May pakikita ko sa inyo. Ito sir ang gripong to. Yeah. Kunin nyo to. Napakadali naman itong kunin kahit kamay nyo lang. Alam nyo ba itong sapatilyang to, wala kayong mabibilan nito. Yun, maaari kayong bumili, di sisirain nyo. Alam nyo pang itong sapatilyang ito ay napakabisang pantanggal ng leak. Pakita ko sa inyo kung saan nyo ilalagay ito. Yan. Ito ay napakagaling. Mas magaling ho. Itong pulang ito ay mas magaling dito sa puting ito. Wala ho talaga itong kaliklik. Iyan o. Papaganyan ho ang paglalagay. Mayroon ho kasi itong kanal. Iyan, dyan ho ilalagay. Pabaliktad na ganyan. Iyan ho ay katamang katama. Hindi na hulilik yan inyong bidet at saka yung nasa ilalim ng sa flash. Kahit isang kamay kakayanin nyo ilagay yan. Yan ho ay ang napaka bisa. Wala ho kayong makikitang leak dyan. Wala kayong makikitang leak dyan pag yun ang ginamit nyo. Kaya yung mga sisira nyong gripo na tig singkwenta pesos, kunin nyo lagi yung kulay pulang yon. Yun ho ang napakabisang gamitin dyan sa leak. Lahat ho ng may leak ng gripo ay napakabisa ho noon. Talo niya nitong washer nito. Kahit pa original. Yun ho kasing original ay parang may gitling-gitling dito pabilog, ang guhit-guhit na pabilog. Ganun ho ang hanapin yung sapatilya. Para sa hindi nakakalam. At alam ko maraming hindi nakakalam. Kasi ako pa lang ang nakaka-discover noon. Tinatapon lang natin pero napakalaki hong bagay.
ng sapatilyang yon. Kaya huwag nyo nang itatapon ulit ang inyong sirang gripo hanggang hindi nyo nakukuha yung sapatilyang kulay pula. Salamat!